Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Yan guys, ang pinakikita ko sa inyo ay ang hagdan papunta sa itaas ng aking bahay na ipinagawa ko sa aking karpintero. Ayan. Ang suggestion niya ay dapat ang huling hakbang o step ng aking hagdan ay hindi magtatapat o hindi magtatapos sa mata. Kung susundin natin ang bilang na oro, plata, at mata. Kasi ang mata daw, ang ibig sabihin ay kamatayan. Maiksi daw ang buhay ng mga taong tumitira sa bahay na ang hagdan ay nagtatapos sa mata at sakitin ang mga taong nakatira. Yan. May napanood din ako guys na sabi din ng mga feng shui expert ay malas daw ang hagdan na tum- nagtatapos sa mata. Yan. So, depende pa rin guys sa conviction natin kung tayo ay naniniwala sa pamahiin o hindi. Yan. Uh, lapitan natin guys ang hagdan at ating bibilangin kung ito ba ay nagtapos sa oro o plata. Kasi ang bilang daw ng hagdan dapat ay magtatapos lang sa oro o plata. Ayan. So, sa mga nakakaalam ng ganitong bilang, maaari po kayong mag-comment kasi baka mali ang aking paliwanag. So, welcome po ang mga comment ninyo para mayroon ding matutunan yung iba na nagpapagawa ng bahay. Ayan. Ngayon guys ay bibilangin natin ang hagdan. Mag-uumpisa tayo sa oro. Yan. So, oro, plata, mata, oro, plata. Yan. Nagtapos ang aking hagdan sa plata. Yan naman daw ay maswerte daw sa pagninegosyo. Yan. So, wala naman siguro guys masama kung maniniwala tayo paminsan sa pamahiin. Yan. So, maraming salamat guys sa panonood ninyo. At kung naibigan ninyo ang aking video at may natutunan kayo, paki-like and subscribe naman po. Yan. Hanggang dito lang guys ang aking video at maraming salamat sa inyo.